Una-una, gusto ko po pasalamatan at congratulate ang lahat ng ating mga barangay officials. At kami po sa pamahalaang panlalawigan, sa kasama po ang ating mga mayors, siyempre patuloy pong susuporta sa inyo sa iba't iba pong mga pangangailangan ng ating pong mga kababayan. At ito po yung dahilan kung bakit talaga pong gusto nating maitawid at maiayos ito pong Husay Barangay twenty twenty-five dahil dito po siyempre mabibigyan lang ng pagkakataon ang inyong lingkod, ang mga kasamahan po natin sa lokal na pamahalaan upang kilalanin ang inyo pong mga ginagawang serbisyo, ang performance ng bawat uh, isa pong barangay dito po sa lalawigan ng Bataan.